Aries, ang Aries ayon sa pahiwatig ng mga kalikasan, ay masipag at mas gustong magtrabaho ng mag-isa. Hindi nito gusto ang mga walang kwentang usapan, lalo na ang mga may kahambugan o kaberdihan. May mataas na pamantayan sa pamumuhay at laging maingat sa mga hakbang upang mapanatili ang magandang enerhiya sa paligid. Kapag may sinabi, tiyak na gagawin ito lalo na kung nasa tamang katwiran, matipid pagdating sa pera at laging iniisip ang pag-iipon para sa hinaharap. Sa gabi, nais nito ng kapahingahan ng katawan at isipan, ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Taurus, ang Taurus ayon sa galaw ng mga kalikasan, ay masipag sa trabaho at hindi madaling madadala ng pera o suhulan. Matapat ito sa kanyang pinagkakakitaan at mas gustong magtrabaho ng mag-isa, may tapang din ang kanyang ugali at kayang ilabas ito kung kinakailangan, naghahanda ng ipon upang makatulong sa pamilya, lalo na sa magulang, kapag may biglaang pangangailangan. Ngayong araw, ang iyong pag-ibig ay puno ng lamang at pagpapahalaga, ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Gemini, ang Gemini, ayon sa galaw ng mga kalikasan, ay madisiplina sa trabaho at ayaw ng walang kwentang kwentuhan habang nagtatrabaho. Sa tahanan, mas gusto nito ang masayang usapan kaysa mga may kayabangan o walang kabuluhan. Masipag ito sa paghahanap buhay upang masigurong may sapat na pera para sa pamilya. May strikto rin itong ugali at hindi basta-basta madadala ng pera o suhol. Mas gusto nitong magtrabaho ng tahimik upang magawa ang mga kinakailangan, may katipiran din ito sa mga gastusin. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Cancer, ang Cancer ayon sa galaw ng mga kalikasan, ay may ugaling tahimik at mas pinipiling magtrabaho ng mag-isa.
Bagaman may pagkahirap itong kausapin minsan, madali namang lapitan at hingan ng tulong sa trabaho. Likas na matalino ang Cancer at mas pinipiling maging abala sa mga gawain kaysa makipag-usap, lalo na kung may posibilidad na pintasan ito, mahiyain pagdating sa pangako, kaya't mas pinipiling iwasan ito upang hindi masyadong mag-isip ng mabigat. Ngayong araw, ang kalikasan ay nagbigay sa iyo ng isang malambing na disposisyon, na magdadala ng giliw sa iyong pag-ibig. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Leo. Ang Leo ayon sa galaw ng mga kalikasan, ay laging inuuna ang kasipagan sa trabaho. Maingat ito sa mga gawain at hindi madaling madadala sa pera o suhulan. May mataas itong pangarap sa trabaho, kaya't hindi nito hinahayaang mapabayaan ang mga responsibilidad sa tahanan. Maalaga ito sa paghahanda ng pagkain upang masigurong malusog ang pamilya, palaging masipag at nagtitiyaga para makapag-ipon ng pera para sa magandang kinabukasan. May kakayahan ka ring magtipid at umiwas sa mga hindi kinakailangang gastusin. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Virgo. Ang Virgo, ayon sa galaw ng mga kalikasan, ay masipag at matyaga sa mga gawain. Hindi ito alintana ang pagod dahil nais nitong magtrabaho habang bata pa upang makaipon para sa kinabukasan. Masaya ito sa kanyang ginagawa at laging nangangarap ng pag-unlad, maingat sa mga sinasabi at kilos, upang maiwasan ang pagkakamali sa tahanan. Maalaga ito at mas gusto ang masayang mga usapan upang mapanatili ang good energy sa pamilya. Mahilig din itong magtipid para sa kinabukasan ng pamilya. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Libra. Ang Libra, ayon sa galaw ng mga kalikasan, ay masipag at laging inuuna ang trabaho bago ang iba pang bagay. Palagi itong nag-iisip kung paano mapasaya ang kanyang pamilya at patuloy na nagsusumikap sa trabaho upang makamit ang kanyang mga pangarap.
Ang Libra ay hindi nagpapabeya sa kanyang mga tungkulin at hindi ito nagpapadala sa mga kasamang pabaya o tamad sa trabaho, sa pag-iipon at kita ng pera. Maingat ito at ayaw ng mga taong nanlalamang o may kalokohan. Pagdating sa pakikitungo, sinisigurado ng Libra na maging maingat sa kanyang pananalita upang maiwasan ang gulo. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Scorpio. Ang Scorpio, ayon sa galaw ng mga kalikasan, ay kilala sa kanyang tiyaga at dedikasyon sa mga gawain. Palaging inuuna ng Scorpio ang kapakanan ng pamilya, at tiyak nitong gagawin ang lahat upang mapanatiling maayos ang buhay ng kanyang mga mahal sa buhay. May disiplina itong ugali at hindi nito gusto ang mga mahahabang usapan. Gusto nitong diretsahan ang mga bagay upang matapos agad ang mga paksa. Kapag may sinabi, ito ay tinitiyak na tutuparin, lalo na kung nasa tamang katwiran. Sa trabaho, mas gusto nitong mag-isa upang mas makapag-concentrate at maging produktibo. Ang kalikasan ay nagbigay sa iyo ng enerhiya upang magtrabaho ng may kasiyahan ngayong araw. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Sagittarius. Ang Sagittarius ayon sa galaw ng mga kalikasan, ay masipag at mapanuri. Laging iniisip nito kung paano mapapabuti ang kanyang buhay sa pamamagitan ng sipag at determinasyon. May disiplina ito sa kanyang mga kilos at masinop sa bawat hakbang upang siguraduhin na walang pagkakamali. Kapag nagsasalita ang Sagittarius, sinisigurado nitong tama ang kanyang mga sinasabi upang maiwasan ang mga hindi pagkakaintindihan. Hindi ito basta-basta nagpapautang ng pera at ayaw ng makipag-away dahil lamang sa pera. Ngayong araw, bibigyan ka ng kalikasan ng pagkakataong magpahinga at bigyang halaga ang iyong kalusugan at isipan. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Capricorn. Ang Capricorn ayon sa galaw ng mga kalikasan, ay kilala sa kanyang maingat na pag-iisip at aksyon. Sa mga pakikipag-usap, ayaw nito ng mga walang kwentang usapan o kaberdihan, at mas pinipili ang tahimik at seryosong pag-uusap.
May tapang ang ugali ng Capricorn ngunit ito'y mahinahon upang maiwasan ang anumang problema. Masipag at masinop ito sa lahat ng kanyang ginagawa upang mabigyan ang pamilya ng isang masayang pamumuhay. Palaging handa itong tumulong sa mga magulang at mahal sa buhay. Ngayong araw, ipinagkaloob ng kalikasan ang masayang enerhiya na makapagbibigay saya sa iyong mga gawain. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Aquarius. Ang Aquarius ayon sa galaw ng mga kalikasan, ay may likas na talino at matalas na isipan. Palagi itong maingat sa kanyang mga sinasabi at laging nagsisikap na gawin ang nararapat. Hindi nito gusto ang mga walang saysay na usapan, lalo na ang mga may kaberdihan. Maaruga ang Aquarius pagdating sa pamumuhay, laging iniisip ang ikabubuti ng pamilya. Hindi ito madadala sa pera o suhol dahil may takot ito sa karma at malas na maaaring bumalik sa kanya. Ang Aquarius ay kilala sa kanyang katapangan ngunit may mahabang pasensya. Handa itong tumulong sa magulang anumang oras. Ngayong araw, ipinagkakaloob sa iyo ng kalikasan ang malasakit at lamang sa iyong mga mahal sa buhay. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Pisces. Ang Pisces, ayon sa galaw ng mga kalikasan, ay maalaga sa kalusugan ng pamilya at masinop sa pagkain upang mapanatiling malusog ang lahat. Sa trabaho, kilala ito sa kanyang kasipagan at matapat na pagsisilbi. Bago gumawa ng anumang hakbang, maingat itong nagpaplano at tinitiyak ang bawat galaw. Mapanuri ito sa mga detalye ng trabaho at laging iniisip ang ikabubuti ng lahat. Hindi nito pinapansin ang mga walang kwentang usapan, lalo na ang mga may kaberdihan, upang makaiwas sa gulo. May isang salita ang Pisces, at kapag nangako, tinitiyak nito na tutuparin ito. Ang malasakit at tiyaga ng Pisces ay nagtutulak sa kanya na patuloy na magsikap para sa isang mas maginhawang pamumuhay. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.